Angas mo, boy! Angas no? Kala mo gagamba? Langgam lang pala. Ito na nga no, kilalanin na natin ang unang reyna ng Langgam Lens. Pinapakilala ko nga pala sa inyo ang Camponotus irritans. Ewan ko lang kung tama yung pagkakabasa ko, basta yan, basahin nyo na lang. Ang Camponotus irritans ay kabilang sa Carpenter Group. Hindi sila masyadong agresibo pero kapag may panganib, lalaban yan. Pinoy na Pinoy na langgam. Matatagpuan sila sa Southeast Asia, lalong-lalo na sa Luzon at Visayas dito sa Pilipinas. Itong queen ng irritans ay umaabot hanggang fifteen millimeter. Ang mga workers naman nila ay umaabot ng seven to ten millimeters. Ito yung napili kong unang alagaan. Friendly sila, hindi sila masyadong agresibo or magalaw, katulad ng fire ant na sobrang galaw pag binuksan mo yung test tube setup nila ay sobrang bilis, bilis tumakbo. Ito, kalma lang, kalmahan mo lang. Nakalagay sila ngayon sa isang test tube setup. Ayan, tubig, tapos cotton, tapos ilagay lang sa mga madilim. Yan, natutunan ko yan sa mga nag-aalaga din. Pinapanood ko si X O Hunter. Sa ngayon, pinapakain ko sila ng honey water, tapos mga protina nila, tipaklong, legs ng tipaklong, or kaya pag may nakita akong flying, flying cockroach, yan, yung mga feeling butterfly, yung mga legs lang naman, maliliit lang. Ngayon ay may isang larva, tapos isang pupa, mga fifteen days siguro magiging worker na yung, tignan nyo man na, tignan nyo naman yung pangang yan pag nakagat ka siguro, ewan ko lang. Hindi ko mabilang kung ilan yung eggs niyan eh. Mga two weeks na to sa akin. Kung gusto nyong subaybayan itong evolusyon ng kanilang kolonya, eh, follow nyo naman ako. Follow, like the page para update kayo sa magiging itsura ng kolonyang to. Soon, eh, lalagay ko siya sa setup na iniisip ko kung lalagyan ko ng moss yung outside world. Pero tignan natin kung anong kalalabasan. Ganda no? Parang yung Hunter x Hunter. Yung, yung reyna ng mga Chimera Ant. Tapos yun, lalabas na yung tatlong, tatlong kawal. Ano pang tawag dun? Gusto kong pangalanan tong si Meruem eh. Meruem! <laughs> Stig no. Tignan nyo yung mukha nyo, may balay-balahibo pa. May balbas pa. Sorry na agad mga idol no. Medyo magulo pa talaga tong kamay ko eh. Pasmado pa. Kung nagustuhan nyo pala tong video to, follow, like, and share naman mga dude.